Ngayong gising ka na, linisan mo na iyan sarili mo dahil uwi na ako. Galit kong wika sa kanya at mabilis itong tinalikuran. Bahala na siya sa buhay niya. May malay tao na siya at siguro naman nahimasmasan na siya dahil nakasuka na. Hindi naman pwedeng buong gabi ako nitong gawing alipin. Ingat, narinig ko pang wika nito sa akin bago ako nakalabas ng pintuan. Padabog kong isinara ang pintuan at mabilis na naglakad papunta sa aking kotse. Ini-start ko na ang makina ng kotse nang maisip ko na kailangan ko palang buksan ang gate. Walang magbubukas noon dahil walang ibang tao dito sa loob ng bahay. Wala akong ibang aasahan kundi sarili ko lang. Naiinis akong bumaba at mabilis na naglakad papuntang gate para buksan iyon. Ano ba naman itong Pinot na ito? Mag-isa lang ba talaga siya sa bahay na ito? Ang kunat naman niya kung ganoon. Sa laki ng bahay na ito, wala ba siyang balak na mag-hire, kahit isang kasambahay man lang, frustrated ko pang bulong habang binubuksan ang gate. Nang magawa ko iyon, mabilis akong bumalik ng kotse at dahan, dahan akong nag-drive palabas, mukhang walang balak lumabas ang Pinot na iyon, kaya naman pagkalabas ng kotse bumaba ulit ako para isara ang gate. Sariling sikap talaga ito. Si Pinot na siguro talaga ang pinakakuripot na tao na nakilala ko. Walang kasambahay eh. Wala man lang mautusan. Ang ending, halos alas kwatro na ng madaling araw ako nakauwi. Kailangan ko pang konsabahin ang security guard na huwag akong isumbong kina mama at papa kung sakaling tanungin sila kung anong oras ako nakauwi. Baka masabon ako ng wala sa oras. Nag-aalala din ako na baka pagbawalan na naman akong gumamit ng kotse. Ayaw ko nang bumalik sa dati na kahit saan ako magpunta kailangan pa akong ipadrive ng driver namin. Pahamak talaga itong Pinot na ito. Talagang sinira nito ang buong gabi ko. Nakahinga lang ako ng maluwag nang makapasok na ako sa loob ng kwarto. Wala na akong sinayang na oras, kaagad akong naglinis ng katawan bago nahiga sa kama para matulog na. Ngayon ko lang naramdaman ang pagod at antok. Pagkahiga ko ng kama kaagad naman akong nakatulog at nagising lang sa mahinang katok sa pintuan ng kwarto ko. Pupungas-pungas akong bumangon at pasimpleng sinulyapan ang orasan na nasa bedside table ko. Halos alas diyes na pala ng umaga. Siguro sa mga oras na ito nasa mansyon na sila mama. Himala at hindi nila ako ginising ng mas maaga. Kaagad akong bumaba ng kama at naglakad papuntang pintuan para pagbuksan ang kumakatok. Good morning po, ma'am. Pinapagising na po kayo ng mama niyo, kaagad na bati sa akin ng isa sa aming mga kasambahay pagkabukas ko pa lang ng pinto. Good morning din po, manang. Aano po ang sabi nila mama at papa? Kanina pa po ba ako hinahanap, kaagad na tanong ko. Guilty talaga ako dahil inumaga na ako sa labas. Takot akong mapagalitan. Hindi naman po siguro, ma'am.
Maaga din po silang umalis para bumisita sa lolo at lola niyo. Tumawag lang po sila kanina para tanungin kung gising na daw po kayo dahil kanina pa daw kayo tinatawagan pero hindi daw po kayo tinatawagan pero hindi daw po kayo sumasagot, sagot naman ni Manang. Natigilan naman ako at mabilis na naglakad pabalik ng kama. Hinagilap ko ang aking cellphone at nang maalala ko na nasa bag ko pala, kaagad kong kinuha ang bag ko at inilabas ang aking cellphone. Tama si Manang, maraming missed calls ang nakaregister sa cellphone. Lahat galing kay Mama at talagang hindi ko maririnig dahil nakasilent ang phone ko. Mukhang malalagot talaga ako nito. Magtataka iyon dahil first time kong nagising ng ganito kalate. Ihahanda ko na po ang pagkain niyo, ma'am. Muli akong napatingin kay Manang nang muli itong nagsalita. Dahan, dahan naman akong tumango. Sige po, Manang. Susunod din po kaagad ako, pilit ang ngiting sagot ko dito. Kaagad naman itong umalis pagkatapos niyang maisara ang pintuan ng aking kwarto. Parang gusto ko naman sabunutan ang sarili ko nang mapag-isa ako. Dapat pala talaga hindi na ako sumama sa mga kaibigan ko na magbar eh. Ayan tuloy, malalagot talaga ako nito kay Mama kapag malaman niya kung anong oras na ako nakauwi. Kahit naman binilinan ko na ang gurad namin kanina na huwag magsusumbong, wala pa rin akong ligtas sa kiki. Malalaman at malalaman pa rin ni Mama kung anong oras ako nakauwi kapag i-check niya ang footage. Hindi pa rin ako pwedeng magsinungaling kung sakaling tatanungin ako nito. Kakamot-kamot ako ng ulo na nagpasyang pumasok ng banyo para gawin ang aking morning routine. Nagpasya na din akong maligo para gumaan ang pakiramdam ko. Kulang pa rin ako sa tulog at kailangan kong maging alive dahil balak kong sumunod kila Mama sa mansion. Isa pa, gusto kong makita sila Grandma at Grandpa pati na din ang mga baby pinsan ko na mga anak nila Veronica at Uncle Rafael. Pagkatapos kong maligo at magbihis, kaagad akong bumaba ng dining area para kumain. Sakto naman na may pagkain ang nakahanda kaya kaagad na akong kumain. Balak ko din tawagan si Mama mamaya bago ako umalis dito ng bahay. Kailangan kong malaman kung ano ang mood ni Mama. Mahirap na, baka masabon ako nito eh. Wala pa namang preno minsan ang bunganga noon. Nasa kalagitnaan ng ako ng pagkain nang napansin ko ang pagpasok ng isa pa sa mga kasambahay namin na hawak, hawak ang isang wireless telephone. Kunot noo ko itong tinitigan habang iniaabot niya sa akin ang telepono. Ma'am, gusto daw po kayong makausap ng mama niyo, wika nito. Mabilis ko namang tinanggap ang telepono at itinapat sa aking tainga. Ma, good morning po. Kumakain lang po ako tapos susunod ako dyan sa mansion, kaagad na wika ko sa kanya. Bahagya pa akong kinabahan nang marinig ko ang malakas na pagbuntong hininga nito. Palatandaan na malalagot ako. Mabuti naman at gising ka na. Alam mo ba na kanina pa ako tumatawag sa iyo, sagot nito. Hindi naman kaagad ako nakaimik. Ito na nga ba ang sinasabi ko eh. Mukhang makakatikim yata ako ng disiplina mula kay Mama.
Sorry po, sagot ko. Sorry. Pumunta ka ngayon din sa mansion. Gusto kang makausap ng grandma at grandpa mo. Bilisan mo, Charlotte, wika nito. Lalo naman akong nakaramdam ng kaba. Ba bakit po? I mean, tungkol po saan, tanong ko. Tungkol saan? Hindi mo ba alam ang kung ano ang ginawa mo kagabi sa bar? Bakit nagkalat sa mga newspapers ang picture niyong dalawa ni Peanut Smith sa bar kagabi na magkayakap? At isa pa, anong oras ka nang nakauwi? Baka sa boses nito ang tinitimping galit habang sinasabi ang katagang iyon. Natameme naman ako at pilit na binabalikan ng isipan ko ang mga nangyari kagabi. Pagkababa ko ng tawag, kaagad kong tinapos ang pagkain at nagmamdaling nag-drive papuntang mansion. Sa tono ng boses kanina ng ina kong si Mama Carmela, alam kong seryoso ito. Lagot na talaga ako. Ano ba ang sinasabi nito kanina na nakuhaan daw kami ng larawan sa bar ni Peanut na magkayakap? Paanong nangyari iyon? Ibig bang sabihin kahit nasa loob ng bar may mga paparazzi na nagkalat? Hindi naman ako celebrity para idamay nila sa mga bali-balitang showbiz. Alam kong sikat si Peanut pero hindi nila ako dapat idamay dahil isa akong private citizen. Heist, ngayon pa lang na-imagine ko na ang mala, armalite na bunganga ni Mama. Lagot na talaga ako nito. Baka pagbawalan na naman akong mag-drive ng sarili kong kotse. Bakit ba kasi nangyari ito sa akin? Hindi na talaga pupunta sa mga bar na iyan. Last na talaga iyong kagabi. Pagkaraparada ko pa lang ng sasakyan, kaagad kong napansin ang paglapit ni Mama sa akin. Hindi ko maiwasang kabahan lalo na nang mapansin ko kung gaano ito kaseryoso. May hawak pa itong newspaper na kaagad na iniabot sa akin. Bago ka humarap kina Mommy Carissa at Daddy Gabriel, pwede bang paki-explain sa akin ito? Kaagad na wika nito. Sinipat ko ng tingin ang ibinigay nitong newspaper at kaagad na nanlaki ang aking mga mata sa mga nakita. Kaming dalawa ni Peanut. Magkayakap. Naalala ko na, ito iyong time na sumasayaw ako kasama ng aking mga kaibigan at bigla akong hinawakan ni Peanut. Sino ang kumuha ng larawan na ito? Mayroon ka bang hindi sinasabi sa amin? May relasyon ba kayo ng lalaki na iyan? Siya ba ang kasama mo kaya inumaga ka na ng uwi? Sunod-sunod na tanong ni Mama. Nag-uumpisa na itong magbunganga kaya hindi ko mapigilang mapalunok. Charlotte, ilang beses ko bang sinabi sa iyo na kapag magpaligaw ka, dapat sa bahay? Hindi sa kung saan-saan, muling wika nito. Kaagad naman akong umiling. No, Ma. Hindi. Nagkamali po kayo. Wa, wala akong relasyon sa lalaking iyan. Hindi po siya nanliligaw sa akin, sagot ko naman. Tinitigan lang ako nito sabay iling.
Sa palagay mo ba maniniwala ako? Hindi ako ipinanganak kahapon para hindi maintindihan ang mga nangyayari ngayon. Kilala kita dahil anak kita at hindi ka basta-basta papayag na yakapin ka ng lalaking iyan ng walang dahilan, galit na sagot nito. Natameme naman ako. Muli kong sinipat ng tingin ang newspaper. Sa mga kuha namin, kahit sino ang makakakita, mapagkakamalan talagang may relasyon kami. Ang sweet namin tapos nakasubsob pa ang mukha ni Peanut sa balikat ko. Shit! Tama si Mama, kahit sino ang makakakita sa larawan naming dalawa ni Peanut, iba ang kanilang iisipin. May kuha din ng larawan habang nakaupo kaming dalawa at nakaakbay sa akin si Peanut. Ma, hindi po totoo ang nasa larawan. Promise, wala po akong relasyon sa Peanut na iyan. Hindi ko po alam kung paano kami nakunan ng larawan pero wala po talaga. Ni hindi nga nanligaw sa akin iyan eh, muling wika ko. Umaasa ako na maniniwala ito sa akin. Huwag mo akong pinagluloko, Charlotte. Inumaga ka ng uwi kanina. Kasama mo siya, di ba? Kasama mo ang Peanut na iyon. Saan kayo nakarating? Muling tanong nito. Hindi ko tuloy maiwasan na mapalunok ng sarili kong laway. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Wala talagang maitatagong sekreto kay Mama. Dating miyembro ng military ito, kaya naman magaling itong mag-imbestiga. Ma naman! Wala po akong ginawang masama kagabi. Promise, hindi ko na po ito ulitin. Hindi na po ako lalabas kapag gabi. Hindi na ako magbabar, sagot ko. Ang tanong ko ang sagutin mo, Charlotte. Bakit umaga ka na nakauwi? Ang Peanut na iyon ba ang kasama mo halos buong gabi? Muling tanong nito. Kita ko kung gaano kaseryoso si Mama ngayon. Hindi ko maiwasang mapayuko. Wala na, suko na ako at wala akong choice kundi sabihin sa kanya ang totoo. Na nalasing po si Peanut. Ni hindi niya po kayang umuwi mag-isa, kaya inihatid ko siya, mahina kong sagot. Sapat lang iyon para marinig ni Mama. Kaagad naman nanlaki ang mga mata nito. Ano? Ikaw pa mismo ang naghatid sa kanya? Saan? Sa sarili niyang bahay, sagot nito at sinipat ako ng tingin. Hindi ko naman maiwasan na makaramdam ng pagkailang. Alam kong may ibig sabihin ang mga tingin na iyon ni Mama sa akin. Ma naman, mali po iyang iniisip niyo. Dalagang Pilipina po itong anak niyo at hindi po ako basta-basta bumibigay. Promise eh, hinatid ko lang talaga si Peanut tapos umalis din po kaagad ako, sagot ko naman. Parang gusto kong sisihin si Peanut ng mga sandaling ito. Kung hindi sana sa kanya, wala sana ako sa ganitong sitwasyon. May nangyari sa inyong dalawa o wala, wala akong pakialam. Isa kang Villarama at dapat kang umiwas sa mga ganitong klaseng iskandalo. Hindi lang sa newspapers lumabas ang larawan niyong dalawa pati na din sa internet. Lumikha iyon ng sari-sariling espekulasyon sa mga tao at alam mong malaking iskandalo ito sa pamilya natin.
Lalo na at alam ng halos lahat kung gaano ka-playboy ang Peanut na iyan, sagot ni Mama. Hindi ko naman alam kung ano ang ibig nitong sabihin. Hindi papayag si Grandpa Gabriel mo na hayaan na lang ang isyu na ito. Kung ano man ang maging desisyon ng pamilya, kailangan mong sundin sa ayaw at gusto mo, muling wika nito. Aano po ang ibig niyong sabihin, tanong ko. Sa hindi malamang dahilan bigla akong nakaramdam ng kaba. Alam kong may laman ang sinabi ni Mama. Sa sinasabi nito ngayon, mukhang mas mahigit pa sa pagbabawal muli na mag-drive ang maging hatol nito sa akin. Kung bakit naman kasi nadamay pa ako sa iskandalong ito. Apo ako ng isa sa pinakamayamang tao dito sa bansa at alam kong hindi talaga sila papayag na makaladkad sa iskandalo ang isa sa mga miyembro ng pamilya. Ngayon pa lang, kinakabahan na ako sa posibleng maging hatol sa akin. Sino ba kasi ang kumuha ng larawan na iyon? Bakit ba napakamalas ko kagabi? Kainis naman kasing Peanut na ito. Bakit ba bigla na lang siyang nangyayakap? Nadamay patuloy ako sa katangahan niya. Naguguluhan man sa mga nangyari sa kapaligiran, wala akong choice kundi ang sumunod kay Mama papasok ng mansion. Ilang beses ako nitong binilinan na huwag sumuway sa kung anong sasabihin ni Grandpa. Para naman daw sa kabutihan ko ang gagawin nila. Ewan ko lang talaga, kinakabahan talaga ako sa mga susunod na mangyari. Pakiramdam ko may mga desisyon na mangyayari na labag sa kalooban ko. Pagkapasok namin sa loob ng living room, kaagad na napako ang tingin ko isang lalaki na nakaupo sa kabilang bahagi ng sofa. Nagulat pa ako nang mapagmasdan ang hitsura nito dahil may pasa ito sa kaliwang bahagi ng pisngi. Si Peanut, paanong nagkapasa siya? Ang natatandaan ko, wala siyang kapasa-pasa kaninang madaling araw bago ko siya iniwan sa bahay niya. Isa pa, ano ang ginagawa niya dito sa mansion? Kinakabahan at nagtataka man sa presensya niya dito sa mansion, wala akong choice kundi ang lumapit kay Grandpa at Grandma para magbigay galang. Samantalang si Mama naman ay naupo na sa tabi ni Papa na kanina pa seryosong nagpapalipat-lipat ang tingin sa aming dalawa ni Peanut. Good morning po Grandma, Grandpa, wika ko sabay halik sa kanilang pisngi. Pagkatapos kong gawin iyon sumenya si Grandpa na maupo na ako. Itinuro nito ang espasyo sa tabi ni Peanut kaya wala akong choice kundi sundin ang nais nito. Malaki ang respeto ko kay Grandpapa Gabriel. Pero sa mga sandaling ito hindi ko maiwasang matakot sa seryosong hitsura nito. Mukhang big deal talaga sa kanila ang tungkol sa kumakalat na larawan namin ni Peanut sa pahayagan at internet. Bago ako naupo, tinitigan ko pa ng masama si Peanut. Ano ang ginagawa niya dito? Sana lang makatulong siya para mabawasan ang parusa na ibibigay sa akin ni Grandpa. Pati na din ng mga magulang ko. Mabuti pa si Grandma Carissa. Ninitian ako nito pagkadating ko kanina. Sa bagay, sa buong Villarama clan, sa Grandma Carissa ang pinakamabait. Kaya nga love na love ko siya eh, at alam kong ipagtatanggol ako nito kahit na anong mangyari.